Hello mga kawaw, welcome sa aking vlog. Nandito naman tayo sa teleserye ng mga gold mga kawaw. Nandito tayo sa Shoula Jewelry. Yan, new location nila dito. Dito marami kayong mapagpilian. Nandito na ngayon si Bayaw.
Yes, hello.
Ayan, papakita natin dito kung saan matatagpuan ang Shoula Jewelry.
Kumusta kabayan? Ayos.
Okay, so dito tayo mga kawaw. No location nila. Kung gusto nyo pumunta dito, dito lang po yan. Sa tapat mismo, ayan po yung harapan is Cebu Market. Nandito ngayon ang Shoula Jewelry.
Yerami.
Ito yung bagong location nila dito. Kasama natin si Bayaw ngayon.
Yes, kasi dati noon, doon sa baba.
Ayan. Okay, ito papakita nila.
Kasi mag-repairing stone na yung palit na sa ibang tindahan.
Okay, so dito ipapakita ni Bayaw kung saan ito yung mga gold nila.
Diba? Yes, dito kabayan ako ng transfer. Only 200 meter. Dati and ngayon, 200 meter.
Dati, so panoorin yung video na to kasi papakita kung saan yung location sa mga nagtatanong.
Opo. Tama.
Shoula Jewelry po ito, nandito sa Al Khobar, tabi mismo ng Cebu Market sa Pyramid.
Yes.
So hindi lang, paalala lang po mga kawaw, hindi po nagbibinta si Wow, nag-vlog lang po ako, wala akong connection kay Amen.
Oo. Only vlogger. Yes.
Kung gusto nyo bumili, puntahan nyo sila o PM nyo sila sa Shoula Jewelry.
Share and like kabayan. Tapos pupunta ka dito, nakita yung Imperio si Wow, may tawad ako, may promo.
Ayan. Ayan. So ipapakita natin ito yung mga gold nila, nandito.
Oo. Nakita yung alas, marami mag-design.
Nandito yung mga ano nila.
Madami magmagandang design.
So ipapakita ko ngayon. Mapawaw ka dito, si Kabayan, may Bisaya din diri.
Oo.
Naapoy Bisaya, daghang Bisaya din napitan.
Opo.
<laughs> Sige lang sir, dili na kayo, hindi ko apilon.
Walang problema ba yaw? Walang problema.
Ayan, pwede kayo po mamili dito, marami kayong mapagpilian.
Marami magandang ganda sa Shoula, tapos may tawad kabayan.
Ayan po yan.
Ito, tingnan mo, sino gusto?
Ipapakita ni Amin.
Wow! See?
Ayan, yan yung mga, ayan na.
May Mercury, may Versace, may yung Seven Circle.
Ayan, iba-ibang design na mga, ayan, yun.
Basta punta ka dito sa Shoula Jewelry, magandang ganda.
Shoula Jewelry ito. Ito, ang daming mga gold, pwede kayo mamili. So, ang dami niyo mapagpilian ngayon. So, sa gustong bumili, ayan, bumili lang kayo dito at pumunta kayo dito. Hindi po ako nagbibinta, kundi nagyaw-yaw ni si Wow.
Yes, kabayan. Sino maka...
Ayan dito, ayan, lawak ng ano nila dito. Ayan.
Sino maka Ilocano? Ilocano Presyo, di ba?
Ayan.
Para sa Silakay, makakababakan si Abe.
Oh, marunong mag-Ilocano, lahat Bisaya kasi ito yung may-ari si Shoula Jewelry, si Amin.
Wow! Napintas, napintas alahas. When?
Ito ipapakita ko sa inyo hanggang dulo, kaya panoorin nyo ang bagong location nila.
Yes. Tama.
So hindi po ako nagbibid, for my personal vlog po lang ito, content ko lang ito, makawawala akong kinalaman kay Amin.
Oo. Tama. Share and like tayo.
Sa gustong bumili, bili na lang kayo dito. Ayan, makikita nyo dito. So ngayon, papakita ko yung kung saan mabibili ang Shoula Jewelry.
Nakita ng location sa labas.
So nandiyan the new location nila.
Tama. Nakita ni dati.
Ito na po yung Pyramid o you can, dito na po yung Cebu Market. Yan, diyan po mismo ang Cebu Market. Yan yung mga kabayan store, nandun yung Pilipinas Market. Ayan, dyan po yung location nila dati nag-renovate kasi binago na.
So pag pupunta naman kayo dito, ayun, nandun yung Pinoy Market. So ngayon, okay, nandito naman ang Shoula Jewelry.
Dito si Wow. Nakita.
Ayan, Shoula Jewelry, ayan si Amin.
Shoula Jewelry dito.
Ang famous magsalita.
Tapos na malapit na dito sa Cebu Market.
Ayan, ito, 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 ito. Ganyan yung Cebu Market.
Ito,
Ayan yung Pyramid. Basta ito, Cebu Market, kilala siya dito. So dito kasi pasyalan at tagpuan ng mga hindi original.
Malapit na sa Pinas Market.
Ayan, pinakita na natin. Yan yung Pinas Market. So, puntahan nyo lang siya dito.
Diretso.
Ayan, pakita natin si Amin ang dito sa Shoula Jewelry.
Share and like.
Ayan, yan po yung Shoula Jewelry at maraming discount.
Tama.
Pag yan, yung location nila, hanapin nyo si Amin. Hindi ako nagbibinta, kundi nagbablog lang si Wow. Wow!
Wow.